Kilala naman sa marami, apat din sa kanila ay nagsi sa kanilang kalidad at karanasan.
Ng sarili niyang suka. Itong mga ganitong ex-government official ang hindi dapat manalo dahil bukod sa walang paninindigan, alam mong gagawin nila ang lahat makabalik lang sa kapangyarihan. Hindi maaalis sa isip ko kung bakit siya ang binoto ko noon dahil sa lahat ng kandidato, siya ang Kristiyano. May takot siya sa Diyos at alam kong hindi niya gagawin ang magnakaw sa tao. Sinabi pa niya na gagawin niya ang lahat para lang pagbayarin ang pamilya Marcos sa mga ninakaw nila sa Pilipino. Naka-record yan dahil mismong siya ang naglabas ng video statement na naninindigan siya na babawiin niya ang lahat ng nakaw na yaman nila B B M at kung may makukulong,